Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Hindi AI ito. Hindi katulad yung AI namin ni Alice Guo. Oh.
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Ang sabi ko sa'yo, pictures don't lie. Hanggang ngayon ba, gusto mo pa rin magsinungaling? Eh, booking na booking na, oh. It is still existing and it's still operational.
Wala pong nag-ooperate, Your Honor, na Alice and Aqua Farm po.
Okay, ano-ano yung mga nag-ooperate na negosyo ninyo? Okay, Madam Chair, if I may.
SP Pro Tempore.
Happy Penguin Resort. Sino may-ari?
Ang may-ari po niyan si Madam Veronica po, Your Honor.
Sino si Madam Veronica?
Hindi ko po masyado.
Veronica Soriano.
Okay. Saan nakalocate ito?
Tama, Mayor, Veronica Soriano.
Opo, tama po.
Ayun.
Where is this located at?
SP Pro Tempore.
Yung Happy Penguin Resort.
Nasa Sual po, Your Honor.
Sual. Okay. Mayor.
At saka SP Pro Tempore, if I may, bagamat sinasabi niyong si Veronica Soriano ang may-ari, pero yung lupa na tinatayuan ng Happy Penguin o Happy Land Resort, lupa nin galing sa inyo, tama po?
Yes.
Hindi po, Your Honor.
Naku, mamaya may ipapakita po ako, Mayor at SP Pro Tempore. Ito, tax declaration. Interesante to, tax declaration po ng real property indicating transfer of sale ng property sa pagitan ninyo at ni Veronica Soriano. So, muli po, galing po sa inyo yung lupa ng Happy Land Resort o Happy Penguin Resort. Tama po, Mayor?
Opo, meron pong lupa na parang nasa kulang 4,000 square meter po. Nabenta ko po, Your Honor.
And in fact, SP Pro Tempore, if I may just complete this point, ang sinasabi pa nga sa akin ng mga kausap namin, yung pong Happy Penguin ay talagang sa inyo. At mamaya may maipapakita kami yung cadastral mapping. Sinusubukan yung i-dispose of ang inyong mga properties. At mamaya ito talaga susundan ko pa kasi may kinalaman hindi lamang sa business interests niyo ni Guo Huaping, pero yung kasunod na tanong na yung papel ninyo sa pagtatakas niya. Dahil meron po kaming impormasyon na dun sa Happy Penguin, yung isa sa mga pinagtaguan ni Guo Huaping. Babalikan ko po yung punto.
Everything you need to know for your next trip with Agoda. Save on all your travel.
Correct?
Opo, nabenta ko po sa kanya, Your Honor po.
You were the previous owner. Kailan mo binenta?
Hindi ko po matandaan po, Your Honor, kung kailan ko nabenta.
May ipapakita namin, SP Pro Tempore, yung dokumento ng sale sa pagitan ni Mayor at ni Ms. Soriano.
July 15 mo lang binenta. Nung lumabas na itong this year. This year. Yan o, July 15, 2024.
Ha? Nung lumabas na itong mga issue na ito.
Mayor.
Tama po, Your Honor.
Ah, so binenta mo dahil lumabas na itong mga issue to.
Hindi po sa lumabas po yung issue, Your Honor.
Okay. Ito, marami kaming mga resibo na nakalap na nakalagay sa pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay. Happy Place, Compound, Agbayani Street, Poblacion, Sual, Pangasinan. October to ah. October of this year. Ah, October 2022. Maraming mga resibo nasa pangalan mo at nasa pangalan ni Alice Guo. Materyales ito para dito sa pagpapatayo ng Happy Penguin Resort. Ha? Ano po masasabi niyo?
Pakiulit po, Your Honor, yun po yung tanong.
Hindi, itong mga resibong ito na nakalap namin, <clears throat> nakalagay yung mga pangalan ninyo. Mayor Liseldo, oh, pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay, lahat yung mga materyales for the construction of Happy Penguin Resort. So inaamin mo talaga sa iyo yung lupa pero hindi mo inaamin sa iyo yung resort. Ganun ba?
Opo, Your Honor, yan pong mga resibo na po yan. Yung kinakasama ko po ang nag-order niyan at
Sinong kinakasama niyo?
pribadong tao po, pwede pong hindi ko na po banggitin at maliliit din po yung mga anak ko na nabubuli po sila sa school, Your Honor.
Pakisulat na lang po sa papel para sa aming kaalaman.
Opo, Your Honor.
Okay, sino itong Veronica Soriano again?
Siya po yung bumili po ng lupa, Your Honor.
Yes. Kilala mo siya?
Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor.
Ano, no?
Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor.
Madam Chair, I move that we invite her to the next hearing, ito Veronica Soriano, to shed light.
Comsec, pakiimbitahin natin Ms. Veronica Soriano sa susunod na pagdinig. SP Pro Tempore.
July 15 mo lang naibenta ito eh, no? Yes, July 15 of this year. At inamin naman niya, July 15. Alam mo, Mayor,
At saka SP Pro Temp, if I may add ha, yung ganitong mga resibo, at meron din akong isa pa na pwede ipakita, pareho o similar sa inyo, ay resibo ng pagbili ng construction supplies ng 3 Link Q Farm din sa pamilyang Guo.
Yes.
So yung sa ibang resibo, si Alice Guo ang nakapangalan. Ganon din po, tulad sa inyo, SP Pro Tempore, sa Majesty Lumber and Construction Supply. Meron nga kay resibong issued kay Mayor Calugay, meron din pong itong Majesty Lumber and Construction Supply, resibong issued kay Mayor Alice Leal Guo. Pero pareho, address 3 Link Q Farm, SP Pro Tempore.
Yes, iisa lang ang supplier nila, yung Majesty Lumber and Construction Supply. Ito, Mayor Liseldo Calugay, para sa 3 Lin Q Farm, Malabobo, Mangatarem, Pangasinan. Dito rin, Mayor Alice Leal Guo, 3 Lin Q Farm, Malabogo, Bogo? Bogo? Malabogo, Mangatarem, Pangasinan. Oh, di ba ano? Obvious na obvious naman.
Yung pong yung dineliver po na materialis po, hindi ko po alam kung saan na-deliver po yan, pero tumawag po sa akin si Mayor Alice po kung saan po makakabili ng mga murang construction supply po.
Alam mo, hindi naman yan ang tanong ko eh. Bakit dineliver sa'yo, nasa pangalan mo, nasa ilalim ng pangalan mo ito resibo at nasa pangalan din ni Mayor Guo, ni Alice Guo. Ayan, ang dami oh. October 17, 2022, December 9, 2022. 3 Lin Q Farm. Hindi ba sa inyo ito?
Hindi po, Your Honor.
Ah, kanino to?
Ang pagkakaalam ko po kila Mayor Alice.
Wala na naman.
Si Mayor Calugay dito sa pagdadala ng materyales, pagbili ng materyales.
Construction materials po yun siguro po. Hindi ko na rin po maalala.
Yes, bakit nga nasa pangalan ni Mayor Calugay yung iba?
Hindi ko po nakita po yung resibo po na yun.
O, ito, papakita ko sa'yo. Oh. Pakita mo page.
SP Pro Tempore, Mayor, kasosyo nyo ba yung buong Guo family dun sa 3 Link Q Farms?
Hindi po, Madam Chair.
So yung tanong din ni SP Pro Tempore kay Guo Huaping, bakit kayo ang nagbabayad, sa inyo ini-issue yung resibo ng construction supplies para sa 3 Link Q Farms na panay pamilya ni Guo Huaping ang incorporators, siya mismo, si Miss Sheila Guo, Simon Go, Lin Wenyi, at Guo Jianzhong, yung mga magulang. Anong kinalaman nyo doon?
Hindi po ako nagbayad, Madam Chair. Ang kwento po niyan, Tumawag po si Mayor Alice kung saan po makakabili po ng murang mga construction supply kasi po ang family business po namin eh construction supply. Ang sabi ko, sige, mayroon kaming pinagkukunan na kumari po ni Ate Che, doon na lang po kayo kumuha. Kaya sabi ko kay Ate Che, kayo na lang po mag-usap at para maka-discount po sila.
Pero yung pangalawang resibo, Disyembre, na pinakita kanina ni SP Pro Tempore, sa inyo naka-issue, Mayor Calugay, bagamat yung sa Oktubre kay Guo Huaping, kay Mayor Alice Leal Guo naka-issue.
Madam Chair. Madam Chair, hindi ko po makita po yung resibo na pangalawa po.
Ito, pakita mo ano?
Papakita din po namin.
Pati yung kay Mayor Alice.
Habang ipinapakita ni SP Pro Tempore kay Mayor SEC, nandito rin po kayo, di ba? Yes, sir. Attorney Flores. Sir, pwede niyo po bang hanapin yung Majesty Lumber na ito? Majesty Lumber and Construction Supply, owned and operated by Unihawk Commercial Holdings, Inc. At isubmit ang documents nila sa komite. Salamat, Attorney.